Magandang araw guys, meron akong ituturo sa inyo guys na tungkol sa awning section guys or bintana ninyo na ganito guys, tingnan nyo. Ganito na bintana, awning. Ito. Yan, tingnan nyo guys. Ito. Kung meron kayong ganito, meron akong ituturo kung anong gagawin ko yung kaso buksan ninyo to tapos bumabalik na kusang bumabalik. Tingnan nyo guys. Ano? Magandang araw guys, meron ba kayong ganito na bintana? Awning guys, tapos kung itulak nyo, buksan ninyo, bumabalik. Ayan guys, so bumabalik, nahuhulog balik. Simple lang ang ano niyan guys, ituturo ko guys para hindi na kayo magtawag ng installer or sino pa man, kahit kayo na lang. Kasi kaya naman to eh. No? Ito lang ang kailangan gamitin guys. Screwdriver. Dito lang guys. Oh. Tingnan niyo ito guys. Oh. Yan. Ito guys, higpitan nyo lang. Higpitan ng amat. Dandahan lang. Tapos sa kabila naman. Dito sa kabila. Dito. Yan. Yan. Hindi lang pag huwag mo lang biglain. Tapos subukan mo buksan. Bumabalik pa rin. Dagdagan mo ulit. Yan, dagdagan ulit. Sa kabila naman. Yan. Tapos subukan ulit. Ayan guys, wala na oh. Hindi siya nahulog. Ito lang guys, tandaan nyo guys, ito. Saka ito. Na. Hindi na siya bumabalik oh. Bumubukas na siya. Saka meron pang isang klase guys, dalawang klase yan. Yung isang klase ito. Ganito. Gamitan mo ng Phillips screw. Yung maliit na Phillips screw. Ito. Ayan.
Tapos yung kabila, merong ibang klase na kuan. Ito naman hindi siya ginagamitan ng ano, screwdriver, kamay lang ito. Ayan o, ayan, nahuhulog na siya oh. Ayan. Bali, higpitan nyo lang to ito. Higpitan nyo lang. Tapos subukan mong buksan na hindi na siya na bumabalik. Ayan guys ha. Tandaan nyo yan guys para hindi na kayo magtatawag ng installer. Ayan guys.